Hi, this is Ben Espina at ito ang Angel ng Buhay Ko. Bago mo tanungin kung ano ang angel ng buhay ko, let me give you an example. Tara, kausapin natin siya. Taga dito ka ba, kuya? Ah, okay. Kuya, okay lang pasama ako sa'yo kasi ano, hindi ako familiar eh. Tara, tulak na lang kita. Ah, Ben pala. Anong pangalan niyo, kuya?
Ah, Dexter po.
Kuya Dexter. Dito talaga kayo nagtatrabaho?
Dito sir, ah, nagbabantay ako ng mga sasakyan, mga motor.
Hmm. Gano'n katagal ginagawa yan?
Halos taon na rin sir, kasi halos dito ko na rin napalaki yung mga anak ko. High school.
Saan ba kayo nakatira?
Pero dito sir, dito po ako lumaki sa parang Marikina. Kaya mga asawa ko, taga San Mateo.
San Mateo, parang, parang malayo yun ah. <laughs> Parang, parang malayo yun ah. Hindi kayo nag-jeep? Etong wheelchair?
Po, ito lang gamit ko. Ah, tinatakbo ko siya ng mahigit isang oras kalahati.
Isang oras kalahati, wheelchair lang. Mga ilang kilometers yun.
Hindi ko lang alam sir kung meron dalawa, tatlo.
Tapos isa't kalahati, wheelchair lang. Grabe.
Medyo malayo rin sir, sacrifice lang din para sa pamilya. Araw-araw po ako umuwi para yung kinikita ko, dadalhin ko sa pamilya ko, baon nila, pambiling pagkain, bayad sa pang uh, kuryente, ilaw, yun.
Umulan, umaraw. Hmm.
Okay lang sa pang-araw-araw sir. Sa pamilya sir, kahit medyo mahirap, kailangan maghanap buhay para sa pamilya. Wala naman ako iba sir na aasahan, kundi ako lang naman po.
Napakasipag niyo naman, kuya. Na-inspire ako, tsaka napakamatulungin niyo. Sigurado ako yung mga nakakita sa inyo, nai-inspire din sa inyo. Na-inspire ako personally sa inyo, kaya deserving kayo sa ibibigay namin sa inyong regalo. Itong unang regalo namin para sa iyo, Kuya Dexter, ay ang pizza. Galing <laughs> sa Angel's Pizza. Ayan. Ayan. Alam po namin na sobrang deserving kayo dyan. Ito pa. Ayan. Kaya ba? <laughs> Wait lang, kuya. Hindi pa. Familiar ba? Hoy. Kakonsyaba po namin ang inyong anak-anakan na si Lawrence. Ito po, merch from Angel's Pizza. Hindi lang dyan nagtatapos tayong sorpresa namin dahil meron po tayong five thousand worth of gift certificate from Angel's Pizza. Ito po yung A P C card ng Angel's Pizza. At syempre, maagang pamasko from Angel's Pizza ay ten thousand cash para kay Tatay Dexter. Ayan. Meron ba kayong mensahe sa angel ng buhay nyo na si Tatay Dexter?
Maraming maraming salamat po sa sakripisyo niya po sa amin and ano po, magtatapos po kami ng pag-aaral.
Mm-hmm. Si Tito ba talaga yung nagpapaaral sa inyo, no?
Opo.
Napakasipag naman. Pwede nyo ba kaming paunlakan sa tahanan nyo, Tatay Dexter? Alright, let's go!
Si Tito Dexter, hindi ko siya tatay, pero binibigay niya lahat ng kailangan namin. Mahal ko siya.
Lahat po ng pangangailangan po namin magkakapatid ay nabibigay niya po.
Nung nalaman ko pong isusurprise yung tito ko, masaya po kami.
Na-shock po ako, di ko po akalain. Malaking tulong po yung binigay ninyo po sa amin na.
Sa tala ng buhay ko, ngayon lang po ako nakatanggap ng gantong biyaya.
Meron ka bang kilalang angel sa buhay mo? Kung meron kang kakilalang nakakapagbigay ng inspirasyon sa buhay mo, i-nominate mo na siya by sharing this video, tag them, at i-comment mo na rin kung bakit siya ang deserving na susunod namin masurpresa dito sa Angel ng Buhay Ko. Ito si Ben Espina na nagsasabing kahit saan, kahit kailan, sama-sama sa Angel's Pizza.